Good evening guys. So, namalengke nga pala ako. Bumili nga pala ako ng isda, galunggong para sa mga bata. Hindi sila kasi kumain kanina, hindi sila sanay na walang isda sa pagkain nila. Ayan guys, so kumuha ako dyan ng mga ilang peraso kasama pati pang ulam na rin. Pagkadating ko sa bahay, prepare ko na siya para ilaga. Tinanggal ko na rin yung ulo niya at sineparate ko. Prinito ko kasi siya para sama na rin sa pagkain ng mga bata. Ayan, habang nagpiprito nga pala ako guys, binababad ko na yung mga pagkainan nila habang pinihantay nating maluto. Ayan, pagkatapos ko lutuin yung mga pagkain ng mga pusa, hinugasan natin yung mga lagayan para malinis. Ayan, so kinus-, kinukuskus ko pa ng maayos yan. Ayan, tumitingin-tingin pa ako dyan sa videographer namin. Ayan guys, so nakatamang ngiti na lang. And then, tapos ko na nga palang sabunan, hinugasan, binanlawan ko na siya. Binanlawan ko isa-isa. So pagkatapos ko nga pala siyang hugasan, pinatulo ko. Ayan, flex ko na, malinis na. Ayan guys. So pagkatapos nun guys, um, prepare ko na siya, hinimay-himay ko na. Tatanggalin nga pala natin yung tinik para hindi sila matinik. Ayan, inisa-isa ko yan para uh, wala talagang makalusot na tinik. Okay guys, so pagkatapos nilagyan ko na siya ng kanin at tinurog-durog ko na kasama ang isda at saka yung prinito kong ulo ng galunggong. Ayan. Pagkatapos nilagay ko na siya sa lagayan nila, sa kainan nila guys. Okay, labing dalawa nga pala yan guys. Kasi labing dalawa yung mga alaga namin pusa dito. Ayan. Bilang nyo yan kung ilan. So pagkatapos ko nga pala ilagay, niready ko na. Tinawag ko na sila para pakainin. So ito na, ila-, ilalagay ko na siya isa-isa. Okay, yan. Medyo nagkakagulo na sila dyan kasi gutom na rin ang mga bata na yan. Okay. Ayan guys, so yung isa, yung dal-, yung isa nga pala naiwan sa taas. So dadalhan ko pa siya sa taas. Okay guys, uh, yun lamang guys, and thank you for watching.